Hello guys, good morning, good morning. Dito kami sa plaza again ng aking alaga. Pinasyal ko siya guys kasi masama ang pakiramdam niya kahapon pa. Okay, okay na siya ngayon. Kahapon matamlay talaga siya eh. Baka kulang lang sa ano, sa pasyal. Kaya pinasyal ko siya. Ganyan yan siya eh. Pero ano naman, nakain naman siya. Kaya lang kailangan ng pangsubuan siya. Kaya pinagtitiyagaan ko yan eh. Ayan o. Alam ko talaga siya. Pero mas okay na yan siya ngayon. Kahapon talaga, ano talaga siya, matamlay. Binigyan ko siya ng gamot. Tapos pinainom ko ng gatas, yun. Okay, okay na siya. Kaya tuloy-tuloy na. Na, bebe. Na. Na, ito siya. Okay ka na, di ba? Okay na yan eh. Okay na yan ang baby ko eh. Baby talaga. May kumakanta. Sa anong tawag doon? Iglesia yata yun. Ano pala ng buhok ko? Nagkulay o kahapon. Ala, nakikinig siya. Nakikinig siya sa ano, sa kanta. <laughs> Ha? Magaling na yan ah. Hmm? Magaling na yan ah. Buti na lang hindi siya mainit ngayon. Medyo ano na siya. Kahapon talagang init sa init siguro guys. Super init. Dito eh marami siyang makikita.